Hello mga Kabukid! Good morning! Ako'y maagang nagising ngayon at gawa baga ng maaga si tatay nangangarit din sa kanyang ano ay karitan. Yan ang taas mga Kabukid oh. Doon sa mga taga-probinsya dyan, alam yung ano ay pangarit. Yung baga mga Kabukid yung ano ay tuba na inagawang ano ay suka. Hindi ko lang mga Kabukid maipakita sa inyo ng malapitan at gawa baga ng yanong tataas na ring ano ay niyog na inakaritan ni tatay. Baka ako'y mahulog pa ay. Yan mga Kabukid ay inakaritan ni tatay tuwing umaga at ano ay hapon. Magaling naman siyang umakyat dyan kahit nga nilasing ay <laughs> naakyat. Natulog baga dyan ay sa ano taas ng karitan, kainaman. Yung mga Kabukid o inakuha ni tatay doon tapos akaritan yung puso oh. Tapos mamayang hapon ay maakyat uli at mangangarit at aanuhan ay apungusan uli yan at gawa ng para bukas na umaga ay meron na uling tuba. Yung mga nahuhukas dyan mga Kabukid na tuba ay merong nabili din eh. Tapos pag ano hapon inainom nila. Tapos pag tinaw na at ano na yung sobrang asim na nakalipas ng isang buwan, yun mga Kabukid ang inagawang ano ay suka. Ganyan rin din eh sa amin mga Kabukid. Kung makakapunta kayo din eh, ay makakainom kayo ng tuba, libre pa. Inasali na ni tatay din eh sa kanyang ano ay oh, galon. Inasala baga at gawa ng may mga bulaklak pa ng niyog. Ere mga Kabukid ang masarap oh, matamis-tamis pa yan pag umaga. Mga ilang galon din mga Kabukid yan. Yung agawin kong suka ay nakalipas na isang buwan na yon, maasim na yun. Wow, tuba! <laughs> Mga Kabukid, ere yung ano ni tatay oh. Panghukas ng tuba. Ito ay. Bayabas.
Ngayon naman ay magawa na ako mga kabukid ng suka. Yan ay ano na, isang buwan na yan. Pinili ko yung isang buwan na at nang maasim. Sinala ko lang baga sa tela at nang malinis. Tapos gahimay lang ako din ng sili na alagay ko ay. Maganda baga mga kabukid ay ano ay maraming sili para mahalang talaga yung ano, sukang agawin. Yan mga kabukid ang mga kailangan pag ano ay magawa ka ng suka. May sili, tapos ano ay bawang at paminta. Tapos syempre yung ano, sukang ano, tuba. At makalipas ang isang linggo mga kabukid ay ito na nga ni yung ginawa kong sukang tuba oh. Mapapansin ninyo mga kabukid ay nag-iba yung kulay niya. Tapos yung bawang, sili at paminta ay nasa ibaba na. Ibig sabihin niya mga kabukid ay mahalang na yaan. Kaya pwede na natin pagsawsawan. Nilagyan ko lang uli mga kabukid ng bawang, sili at ano, asin. Para lasang-lasa yung halang niya. At gatarip lang ako din mga kabukid ng ano ay yung San Fernandong ano na ay luto na. Hindi na yan makati mga kabukid. Kung napanood ninyo yung aking vlog na ukoy na San Fernando, ganun lang ang paggawa ng mga kabukid. Masarap na isawsaw doon sa ano ay suka kong mahalang na ginawa. Ahugasan ko lang rin mga kabukid at ahod rin na yun. Ako baga mga kabukid ay ano ay dati ay ako hindi marunong magluto. Ay nung natagalan ako din sa aming probinsya ay ano ay marami bagang pwedeng lutuin kaya natuto na rin ako. Sa una lang medyo palpak ang luto at syempre hindi ka pa sanay, pero pag matagal ka nang nagaluto ay alam-alam mo na, tapos may mga madidiscover ka. Oh wow, discover. <laughs> May mga madidiscover ka na ano ay mga kakaibang luto na pwede pala yun.
Ere baga mga kabukid ay natutunan ko lang lutuin aring ukoy na San Fernando. Parang ano ay nag-invento lang ako na pinaghalo-halo ko yung mga ano ingredients. Pwede pala yun, masarap pala mga kabukid. Pwede din pala mga kabukid ano yan, pang negosyo. Masarap din pala. Kaso ay dapat ano, pag magbenta kayo ay ano ay, yung bagong luto para ano, malutong. Tapos pwede rin yung dagdagan ng ano ay, ng mga ibang ingredients na gusto pa ninyo. At ngayon mga kabukid ay ga adobo lang ako nung nakuha kong sitaw na Tagalog dun sa aming kaingin. Malasa baga mga kabukid yung ano ay Tagalog na sitaw. Ay marami akong tanim doon ay ano ay kinuha ko yung iba at maigi ding iulam. Gagisa lang ako mga kabukid din ng bawang at ano ay oh, sibuyas. Tapos alagay ko na yung ano ay eringaning sitaw na ano. Marami mga kabukid ay buto at ano ay medyo matigas na yung ano mga napanguha ko. Pero ayos ere mga kabukid. Aadobuhin ko lang sa kaunting toyo at suka. Ulam na. Gagayat lang ako din mga kabukid ng ano ay oh, ng kamatis at ano ay sibuyas. Paborito ko rin baga mga kabukid yung ano, kamatis at sibuyas tapos may tuyo. At na ito na mga kabukid yung aking niluto. Oh. Mayroon na sili, ukoy na San Fernando, may sitaw, at yung may kamatis na may sibuyas. Ang sarap mga kabukid, kain na po kita.